Ayun na, goods na. <laughs>
Saan si Zainay?
Nagtakbuhan na. <laughs> Ay na. Oo, ang dami magro-road race ate oh. Lahat sila laban kay Sep Sep.
Si Yuri nga dapat, sabi nila.
Yuri, nahiya kasi to eh. Hindi ka nila kilala, Yuri. Ba't nagpakilala ka ngayon eh? Sino kaya mananalo? May tatalo kaya kay Sep Sep ngayon? Ha?
Um, Team Jeffay, ang daming kalaban ni Kuya Zeph ngayon. Batang D B. Batang Daang Bakal. So, ayan sila.
So, lalapag na natin yung bola dito. Lalapag na natin yung bola dito kung sino makakuha ng bola. Sa kanya na, siya ang panalo. Ha? Yan! Natayin sila lahat, napakarami nila. Ang dami nila ate, sobra. <laughs> Nagtakbuhan na. <laughs> Ay, naunang dalawa.
Naka-white. Naka-white sila.
Palit na. Ulit. Bilis ng dalawang yun ah. Sino kaya manalo? Mukhang matatalo si Kuya Sep Sep ngayon ah.
Wow.
So, lapag natin ulit dito. May dumaan tricycle eh.
Naka-white sila lahat eh.
Kaya nga eh. Okay na ba? Okay na ba sila? Sure na ba yan? Ayun na, goods na. Goods na. Goods na.
Sino pa?
Ang layo! <laughs> Ang layo. Ang layo niyo mga idol. Ang layo. O, si Yuri, si Yuri. Yuri.
Sige, Yuri ito.
Yuri. Yuri. Yuri, Yuri, ikaw daw, Yuri. <laughs> Ang layo niyo.
Oh, si Yuri daw!
Naiwan kayo.
Basta
Mga pangalawa lang ako puta.
Ha?
kami na nauna kanina eh.
Sep. Lakas Sep, Sep. Ang layo nun, Sep, ah. Ha?
Tricks yun.
Pangalawa ko, boss.
Tricks ba yun? Tricks ba yun?
Pangalawa.
At lahat sila tumakbo doon.
Kaya nga eh.
<laughs> Kami na lang di pagod.
Wala na ako. Ha? Wala na. Oh. Si Yuri.
Si Yuri, boss.
Wag, wag si Yuri. Special ano ko yan. Secret, secret weapon ko yan. Saan na si Yuri?
O, si ate, ate bakla na lang.
Pagod. Oh, okay, okay. Okay, oh, goods lang yan, goods lang yan, goods lang yan. May mga, may bola pa rin naman kayo eh, di ba? May bola pa rin kayo eh. Oh, thank you. Thank you. Oh. Kasi, di ba di ka sumali?
Ayoko na.
Oh, sa inyo na rin to bola na to. Goods na yan. Ha? Oh, dalawa na bola nyo ha. Oy, pahiram mo sa kanila yan ha. Maghiraman kayo ha.